Sige, kuha ka ng distance. Nice. Nice. Sige.
Sinabi ko stop. Stop, ha? Mura mo lang.
Oh, good. Taas ha. Taas kamay lang. Nice. Kuha ka ng distance lagi. Nice. Ingat, taas kamay, Joshua. Good. Taas kamay, Jos. Nice. Nice, good. Nice. Up, up, up. Okay. Huwag ubiran lagi, may straight ka. Distance lang, distance.
Distance, distance.
Oh, hindi ganon. Atras agad. Atras, Jos. Nice. Tukod ka. Saan one two mo?
Bibigyan mo isa.
Galaw, galaw. Huwag mo siyang hayaan sitapin ka. Sige, huwag mo hayaan na sitapin ka.
Pasok yung straight mo. Sige, sige, try mo.
Ikaw ang magbibigay ng laro sa kanya.
Ayun, pasok na yung straight mo.
Oh, ikot, ikot agad, ikot agad. Huwag ka dumistansya doon. Nice. Yan, atras agad, atras. Atras, Jos. Ikot ka, marunong ka umikot eh. Yung time, coach. Layo pa?
Stop!
Okay lang yan. Ito, ito, mas maganda laro mo. Sit up ka. Huwag ka magpaiwan ng ano. Huwag ka magpaiwan ng tubig. Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa?
Opo.
Huwag ka magpaiwan ng nakayuko. Kasi mababody ka.
Ano yung headgear ko?
Okay lang.
Umangat eh.
Umangat. Coach, parang hawak mo. Akin ang headgear mo. Kunin mo yung taas kamay. Taas kamay. Taas kamay. Mas maganda yung laro mo ngayon.
Opo.
Good. Ano na kayo ko? Atras agad, layo agad. Okay. Good.
Paigpit nga yan.
Paigpit, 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 man, paigpit. No, tanggal ko. Ayan mga lods, dito kami sa MMG. Ang ganda ng sparring partner namin ngayon. Galing ni Coach Sari. Sit up, huwag ka, gumalaw ka. Huwag mo hayaan na ikaw ang sit upin niya. Galaw, yan. Pagkatao na. Tres. Ikot, ikot, Diyos. Ikot ka, layo ka muna. Nice. Good. Ikot ka agad. Good. Sige. Nano, taas mo lang yung gloves mo. Taas mo, ikot, ikot, ikot. Taas mo yung gloves. Taas mo yung kaliwa mo, oh. Higpit, higpit dito, higpit gloves. Ay, headgear. Nice, Diyos. Ikot agad. Yun ang kulang natin. Huwag ka mag-antay sa kanya. Huwag mo siya pabuiluhin. Okay?
Last 1 minute.
O, 1 minute. Taas lang ang kamay. Taas lang kamay sa overhand niya. Good. Stopin mo. Ikot. Taas agad kamay. Nice. Ikot. Jab straight. Saan ang jab straight mo? Yan, oh, nasa baba ang kamay, alam mo na yan. Pag alam mo yung baba, kamay, ang kamay niya sa baba, alam mo sit up niyan. Pag ang kamay sa taas, alam mo sit up niyan. Good. Tulak siya. Ingat. Oh, layo. Layo ka muna. Layo ka muna. Okay, good. Oh, saka kumuha. Kumuha kang suntok. Suntok ka na. 10 seconds. Oh, nahulog. Nahulog.
Good, good.
Okay na, coach?
Okay na.
Okay na? Pagka sumuntok ka, pag lumayo ka, kuha ka ng distansya. Huwag ka sumugod ng malapit. Ha? Buwelo ka muna. Reset, reset, buwelo. Kuha ka ng tamang distance. Ikot, lalayo ka. Puso, laging mas, ano yun, laging maganda yung distance. Okay, last round. Ayan mga lods, ang ganda ng sparring ngayon namin, ganda ng experience to. Three rounds mga lods. Match na match, ayan. Sige, kuha ka ng distance. Nice. Nice. Sige. Op, op. Maluwag? Maluwag, pahigpit niya, coach. Maluwag, maluwag ng gear natin sa ulo yan eh. Ayan. Okay. O, kalahati na lang. Good. Sige, kunin mo, tres. Tresin mo, sige nga. Sige, tres.
Tatlo.
Layo.
O, di ba?
Tres, Diyos. Kuha ka ng tres. 40 seconds na lang yan. Pakita mo yung tres mo. Tres, huwag kayo yumuko. Layo ka. Nice. Tama yun. Layo agad. Nice. Layo. Good. Layo ka.
1 minute.
Nice. Layo. Layo. Ikot. Layo. Huwag ka lumaban ng harapan pagka wala ka sa, ano, balance. Taas kamay. Hindi ganyan ang laro natin. Taas kamay. Okay. Kuha kang dos. Dos. Yan na.
Oh, stop, stop.
O, 30 seconds. Good. Kunin mo yung tres. Kuha ka ng tres. 20 seconds more. Boom. Tres. Sige, tres. Ubusin mo na. Takbo. Ops. 15 seconds. Gi. Kuha ka. Sa'yo yan. Tresin mo. Tres. Good. Tres. 10 seconds. Op. Sorry. 10 seconds. Kunin mo tres. Tresin mo. Tres. Tres. Op. Good, good. Yakap ka, yakap, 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 yakap. Good, good. Yan.